Dako tayo sa iba pang mga kaganapan dito po sa Metro Manila, mga kabombo. Yung po mga nagtitinda sa ilan pang mga M R T station, aalisin ho ng Department of Transportation, kasama dyan ang Metropolitan Manila Development Authority. May update ang Star F M Manila.
Magtutulungan ang Department of Transportation o D O T R at Metropolitan Manila Development Authority or M M D A para alisin ang mga vendor o nagtitinda sa mga daanan ng M R T three Taft Station sa Pasay City. Sorpresang inispeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon ang bahagi ng M R T three Taft Station at ayon sa kanya, naintindihan ng kagawaran na kailangan ng mga vendor na maghanap buhay pero hindi umano sila nararapat sa lugar na iyon. Ito rin ay matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na alisin ang mga maaaring makaharang sa mga daanan ng pedestrians upang masiguro na maging mabilis ang pagpasok at labas ng mga pasahero. Dagdag pa rito, kinwestiyon rin ni Secretary Dizon ang isang mall na malapit sa M R T three Taft Station kung bakit ito umano naniningil ng renta sa mga vendor kahit na pagmamay-ari ng gobyerno ang area. Samantala, nagbigay naman ng suhestyon ang ilang mga commuter ng M R T three kung paano mas magiging maayos ang operasyon ng tren.
Yun nga, yung mga pagbabago, magdagdag ng tren, iayos yung tren na hindi nag-aaberya, tuloy-tuloy ang biyahe. Para sa ganun, maganda yung serbisyo nila sa mga pasahero.
So, dagdagan nila yung aircon nila kasi medyo mainit. Tapos, ah, mas magandang serbisyo lalo sa ah, escalator and elevator system po. And ah, ayun nga po, mas madaming bago ng tren.
I think add more two <laughs> hours. Lalo na sa pag-operate ng M R T, lalo na kasi maraming umuuwi ng gabi. Like for example, katulad ko mga, mga B P O, panggabi kami. So may cut-off lang sila. Like for me, may merong mid-shift na pumapasok na madaling araw. So napaka-convenient niya sa aming mga B P O employee na magdadag sila ng two hours or three hours if possible.
Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, ito si Star D J Jerman Bolero and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!